Nakasakay sa hinihila na bangka mga idol. Idol, area na kami mga idol. Ah, yun mga idol, oh. Matang baka. So ayun siya mga idol. Ayan, Diamond Trevally oh. Mga idol. Yun mga idol, oh. Yun, magandang araw mga idol. Hapon na pala. Magandang hapon. Yun mga idol, welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? So dadayo tayo ngayon mga idol. 3 araw tayong dadayo dun sa may bandang malayo to mga idol. Nasa mga 3 oras kung babiyahin namin sa bangka. So ang style ng pangingisda namin dun mga idol is may dala kaming lambat dito sa ilalim. Tapos siyempre magkakasting din tayo mga idol, no? Para double attack tayo mga idol, para hindi tayo malugi sa ating pera na ginagamit dito sa mga konsumo. So ayun mga idol, kasama ko nga akong aking ama sa aking kapatid na si Bunso, doon kumukuha ng ice. Saka may dalawa pa kaming kasama, bali lima kaming lahat mga idol. So tatlo lang kami ang ano mangingisda. So ayun mga idol, samahan nyo kami sa aming Dayo Adventure sa fishing namin. So sana supportahan nyo ang aking YouTube channel, Bhabdels Fishing TV. Tara, let's go!
So dito kami mag-aarya mga idol sa lambat kung unang gabi. So takip silip na mga idol, no? Sunset na. At tamang oras na sa pag-arya. Tapos 400 na di pa tong area namin na lambat mga idol. Pagkatapos namin ito, pahinga konti, hapunan, tapos mga alas 7 o'clock mga idol, kukuhanin na namin yung lambat. Idol, area na kami mga idol. So 400 na di pa to mga idol. Medyo matagal-tagal tong matapos. Yun mga idol, alas 7 na ng gabi. Kukunin na namin yung lambat. Sana maraming huli. Wala yung kamera natin, ilaw natin mga idol na ano, waterproof. Ayan, may huli na kagad mga idol. Tana. Uy, tambaka. Matang baka.
Ako na ikon, baldag mata.
Tama. Likit-likit ba? First cuts mga idol. Medyo madilim. Oh, mayroon na naman mga idol. Tambaka pa din.
Dagko matambaka.
Ayun. Mga idol oh. Yun oh.
Eh, sige ya, iya pa niya. Ah, niya na.
Karga, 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 karga.
Sige, sige na.
Karga lang, karga lang. Eh, para mo tabang kagtanggal. Yun, dami mga idol oh. Timbungan. Salmonitis mga idol. Doon talakitok. Oh, laki ng mga ano oh. Salmonitis mga idol. Ah, squido. Talakitok. Doon sa kabila. Ayun. Ito, meron pa.
Aba, tamok.
Sumok po yun man eh. Daghan. Marami daw isda sa lalim mga idol.
Pataw ba, pataw daghan.
Pataw. Eh, kuha na isa.
Iya, nagong ya.
Apa oh. Marami nga. Ayun oh. Oh. Yun pa.
Ana ba, ana ka?
Oh. Gi.
Para makita unta nimo.
Ah, dami. Hindi nakabalos papa. Oh, dami mga idol oh.
Kuan siya ispat. Lain ba na kay manglili po na og kuan jud. Kuha niya.
Ang dami nito mga idol. Kaso mura to sa palengke mga idol. Sarap to gawing daing. No? Himuon tanig buwad kung
Ang taas na nga pukot ya.
<clears throat>
Iya, napaisa yan.
Apa gani?
Oh.
Kita mo ko. Ah, grabe mga idol. Dami. Hinihintay talaga tayo ng isdang to mga idol. Ito, salmonitis.
Muna kuya musalga diri ay diya sa Nagasya oh.
Oh.
Oh diri, bisag diri sa beach.
Mahal ba yan eh?
Ah, barato ra kayo.
Mahal nito.
Bergatos.
Mahal ni. Sa paling lah. <laughs> Sapaw-sapaw. Nagsapaw-sapaw. Talakitok mga idol. Ayun, talakitok. Ano?
Oh.
Bi. Talakitok mga idol. Sarap to sa ano, casting. <laughs> Sarap to ano.
Kini kay nasa laod ni sa pagandapin na niro. Oy, di may na ako diri.
Ah. Thank you Lord.
Basta nasa laod, nasa primerohang kuan ah.
Maraming blessings.
Prebuyag jud ni sila.
Maraming blessings mga idol.
Balik sa papa niya kadlawan.
Oh, mayroon nga. Timbungan mga idol oh. Buhay na buhay pa.
Lido ba na nood? Ano? Ano?
Oh, buhay na buhay pa mga idol oh. Oh, timbungan. Meron pa. Yun, talakitok. Sinasabi ko sa inyo mga idol, marami talagang isda ang lugar nito mga idol. Mahirap lang tong pag yun oh. Uy, ano to? Diamond. Ito yung tinatawag na diamond trevally. Diamond trevally mga idol. Ang lambat pala namin mga idol. Ah, ayun mga idol oh. Tangbaka. Eh, tangbaka mga idol. Ano, number 6 yung mata. Number 4 naman yung nylon, which is legal. Legal siya na lambat mga idol. Hindi siya double net.
Ano na magsiga lagi mo ang kamera?
Sa record na.
Hindi makita lagi.
Kita na.
Ngit-ngit.
Na may hayag sa spot.
Ah, nag-off lang din na siya.
Record na. Ah, yun mga idol oh. Matang baka. Yun pa din mga idol oh. Ah. Talakitok mga idol.
Parang unang area, parang makajackpot tayo ito mga idol. Talakitok mga idol. Talakitok.
Apil man tagkita na ya.
Apiloy. Oh, di kay katinaw kay di pareha to akong kuan ba. Ano pa? Pa-plus ka sa akong YouTube channel.
<laughs>
Talakitok mga idol, good size. Matang baka fish. Ano pa oh? Ang gala. Para madali ta. Yun oh, mayroon pa mga idol oh. Natanggal ng kapatid ko. Medyo mahina yung ilaw natin mga idol kasi ano, yung waterproof natin mga idol.
Ipul ganin ano.
Yay, sabay. Ah, ayan, wala lang. Hindi ka na. Wala pang last no.
Apa, gaan pa man.
Dalawa. Ayan. Ayan, dyan po mga idol oh. Dami. Oops.
Nare, nare yung makita sa dagat.
Ari, ari, karga, karga. Sige, karga. Dami mga idol oh. Wow. Oh. Puyo man ni puyo. Labi wik mulaon eh. Kamukaon po dani. Umasa ka. Ay pagka datuon pugang tiyana na.
Insa?
Mo ha.
Ha?
Imong tiyan.
Ako? Kaon ko ni. Ditohon.
Istorya. Istorya hikol. Ah, mga isda mga idol eh. Talakito. Dami mga idol. Tatlo. Okay man ang kuano, di man hagmak no. Pwede ra tanggalon.
Kira na. Okay ra na.
Delikado mo ug di nato ni karga dito og naidagang isda kay.
Antay na ako diri katong diri ata banda, dool na ta sa laste. Alunon ta.
Ano to? Awman, aw, squido na kuan ba? Isda sa bato.
Matambaka. Pa isa-isa nga matambaka. Saag ni ba?
Na lang.
Bisita ni nga matambaka ba? Bisita.
Yan na. Ang bira. Swido ra ba na ya?
Oh, Diamond Trevally oh. Mga idol.
Dagko na ng isda tanan sa kong kamera. <laughs>
Oh. Matambaka na naman mga idol oh.
Ano matambaka ba?
Oh. Dito na naman.
Ano?
Ah, ang dami. Ang dami mga idol oh.
Ano tambaka mo sila?
Lah. Ang dami na. Palastino.
Lapad.
Adlo. Adlo ng mga idol, yung malaki, yung mga big eye mga idol. Ayun po oh. Oh. Big eye. Ayan oh. Ang big eye mga idol. Kailangan mabilis yung kamay mo dito mga idol kasi
Ano lang ka? May dagmak eh.
ah. Haman. Wala man.
Wala di dagmak, okay ra daw magbabagta.
Pero gani oh.
Wala gini lasti ay lagi, nabaliktad ni.
Nani lasti.
Ha?
Nani lasti. Ayan oh, grabe na isda mga idol oh.
Una man ta sa. Oh nara. Oh nara. Kana.
Oh, nagparid na mga idol oh. Lakas natin yung ilaw.
Bira ta.
Ah.
Bira ta, laud ta kuan.
Karga natin to mga idol kasi delikado to mga idol.
Nara.
Ah, daming isda na to lahat mga idol oh.
Ha.
Oh. Grabe, talakitok mga idol oh. Ah, grabe mga idol. Grabe oh. Mga idol. Halos isda na to lahat mga idol. Oh. Ah, kadlaki. Lah. Laki. Laki. Ang laki mga idol oh.
Ya, ya, aron di ta magbabag.
Ang laki. Gi.
Aron makita na imong ispat.
Gi. Ah, isda na yan lahat mga idol oh. Isda na yan lahat mga idol. Grabe oh. Oh, karga. Isda na yan lahat mga idol. Ah. Oh. Thank you Lord. Thank you Lord sa biyaya. Grabe Lord. Thank you. Thank you Lord. Hanggang, oops, nakabuhi.
Bilang.
Ah, wala kabuhi.
Hey, hey.
Gi, buksay. Tabangi, buksay.
Oh, walang bugsay, isa lang bugsay na diri.
Ah. Oh. Dami mga idol. Medyo malalim-lalim mga idol kasi delikado dun sa may bandang baybay. Baka tirahin tayo ng malaking alon. Ah. Dami pa naman yung mga isda na yun mga idol. Ah. Talakitok. Kadalasan talakitok.
So update mamaya mga idol kung ilan yung nahuli natin lahat kasi marami-rami itong mga idol, maubusan tayo ng battery. Marami yan mga idol oh. Hingi ng ano kung anong tawag sa inyo nito. Dito sa amin kasi mga idol, bukadulsi ang tawag sa amin. Pag sa palengke na, kindi-kindi. Pero iwan ko lang mga idol kung anong tawag sa inyo nito. Masarap na isda to mga idol, parang bangus. Kahawig ng bangus. So ayun siya mga idol. Ayun oh, lapit ko sa inyo. Oh, yun, ayun siya oh. Ito yung area namin na isang banata. Yung mga 150 na di pa na lambat. Yan yung nahuli oh. So mayroon pang dalawa mga idol kukunin namin. Ata na hihilain namin. Amin na sa lalong. Sana marami din tong laman mga idol. Yan. Dito lapis.
Lapis na nga ba eh?
Hindi, pumpano ni.
Ha?
Pumpano. Lami magani kanito aon.
Amo na ipampano?
Oh.
Mao ra ba na yung ginabawal ron niya no?
Oh. Pumpano ni.
Lami kay na subahon niya ay.
Tambo ka ini sa pagsabaw ni.
Magkuan eh kanang mag mantika.
Magmantika. So comment down below mga idol kung pumpano ba to. Tinatawag din kasi itong lapis nila papa eh. Yung klase
Kuan ba eh ba nang laki, lapis o laki?
babae daw na lapis.
Di man gud na ingon na naon ta pagtanggal atras man ka baliktad kita.
<laughs> Ayun mga idol, oh, comment down below. Pumpano or lapis. Ayun oh. Pumpano yan ata eh. Ayun mga idol oh.
Inayon ni daghan na nato da.
Uy, nakabuhi. Sayanga. Kawala.
Ay daghan, daghan ra ba kay na sila diri?
Kawala. Pumpano pa rin yun. Ano to? Ah, ito yung lapis.
Tamagan bitaw mi ana ya, tagas og kanang lapad ya. Diri.
Na dire area magyud dire hasta nang diha sa may nagas.
Baligya tag 80 kilo kay ingon ko niya.
Tunay na lapis. Yan ang tunay talaga na lapis. Pero oh, kana dito ingana ang dagway pero gagmay kay ning lapisan ni, dagko ang lapis dito.
Mo ni lapis po sa gawas ya. Eh nauro to man dagko diri nato sa una.
Tag 7 kilos ang lapis dito. Oh, yan ang tunay na lapis. Ah, ito isda talaga to. <laughs> Ito ay isda. Talakitok mga idol. Yun oh, yun mga idol. Ang dami.
Pampano.
Oh, pumpano. Pumpano yan mga idol. Pumpano naman yun mga idol.
Suga mo tuyok day ani niya.
Sugay na mo tuyo gani. Mo ni lami pakubiton sa pasol. Sana maka-unlock tayo niyan mga idol. Casting tayo niyan. Bukas. Maka-unlock tayo niyan mga idol.
Sige, ikaw na mo daw.
Sana. Casting tayo bukas mga idol. Try natin i-casting to mga idol. Ayun mga idol oh. Pumpano pa din oh.
Hapit ka buhi. Tay.
Oh, oh, yun. Oh, pumpano pa din mga idol. Para sa akin, pumpano to mga idol. Hindi to lapis.
Taas niya po ko tiya.
Oh, taas gyapon eh. Pilmero og ikaduha ang bilin. Mubo tong kuan katulo. Oh, alas 8 na. Oh. Ah, pumpano. Squido.
Ini
Ay na, hinay-hinay lang ton. Madaran. Ay, squido mga idol. Yung isda na mamahalin. Mga idol oh. Ah, talakitok.
tabas siya awa. Nangita na.
Bato na. Sanay tabas.
Gani.
Uy, uy, uy. Yun. Nakarecord ang kamera to, nagsiga.
Siga.
Ah. Isda mga idol oh. Ang dami.
Upat.
Grabe. Yun mga idol oh. Eh. Ito na ang sinasabi ko mga idol na ang dami mong tinik pag ikaw yung tagatanggal. Tinik to the max. Baga. Idol, baga.
Ayo, muyo na sila asa lapita idol.
Ah, dito to sa lugar ng mga sa mundo ng kawalan. Dayo to mga idol, dayo. Sa Nagas.
Ayo, saba.
Ay, ano yan sila sa Nagas? Huwag kayo magkumpiyansa dito mga idol pag hindi kayo suhito. Kasi delikado tong lugar na to mga idol. Nangangagaw ng bangka. Ya, bukadol si mga idol, laste.
Mahina na yung flashlight natin mga idol. Ups, mukadulsi. Mga idol oh, Diamond Trevally. Catch and release, sobrang liit. Ah, palaki ka muna. Ito. Ano to? Saan to? Ito mo. Dari ba? Oops, biraton.
Bila sa ibu.
Dara. Uy, buya na. Di ba, alon ton?
Okay ra.
Ha?
Okay ra.
Panidi ba? Panidi. Kaya basig kawatan ta.
Ana lang, ana.
Mukadulsi.
Kargaya lang saya. Sige makawatan na diri.
Karga, karga. Karga. Ang dami mga idol oh. Oh, mga idol. Lah, talakitok mga idol. Ang dami mga idol oh. Nasa mababaw sila mga idol oh. Yun oh. Ah, mga idol. Karga, karga. Di. Yan. Katulad pa rin ng dati. Ah.
Tres, tres, tres.
Oh, tanggalin natin sa laot mga idol sa ibabaw.
Isa ya.
Sana makahuli tayo ng ganito kalaki mga idol na talakitok oh. Haha, gandang laban bukas mga idol.
Nay, nay.
Eh. Ah, mamsa. Yun. Yun mga idol oh. Mga idol.
Timing po na ako eh.
Giwad pa na nimo.
Di man. Pwede.
Mga 20 kilos ton, kaya ton.
Ambot bitaw ni.
Wala ra, mga lampas G's, mga 15 siguro.
15.
Kaya yan mga 15 kilos mga idol.
Sabi niya mamundo sirado, alas 12.
Oh, mamsa. Luhon ko sobra.
Uy. Tuya ni.
Tunong mo diri. Diri unta mo dapit ato oh. Subog na.
Yan mga idol. Dito tayo. Plaster, plaster. Yan. Yung mga nahuli namin mga idol sa unang area.
So, lakas ng ano, usok. Ay, mga idol, please like and subscribe my YouTube channel. Ayun. So, ay makabili na ata kami ng makapambayad na ng krudo. Lapis.
Prudo nga pampamilya ni Kantonton.
Pampamilya, siyempre.
Let's go.
Ikaw ra day. Apil mi. Yamayan na mo ha. Ah. Yan ang ating father. Yan ang kinaukulan sa lahat.
Okay. Aroy.
Gibulingan ra. Kurimaw. Ops. Galingan nyo dyan, galingan nyo.
Wala ni Buslot. Buslot.
Ay.
Kini?
Yan na. Oh.
Buslot ka ba? Tubig. Wala ko nga pagkatubag.
Murag wa man ton kay wa may ning leak.
Wala nino. Kini atong aisan og isda.
Kung na pud ni kadlawon.
Kar apa maligi ka kar?
Oh, uy, napay ko Andre.
Apa
Kasag.
Ah, napa mo sa sakayan? Ari ka kita dito.
Ah, diri na ping ping ano.
Pagod na nagmayo atong isda diha. Wa may pula kaya atong isda ya. Terus man.
Ayun mga idol oh.
Makalso na ba?
Ay.
Yung mga nahuli natin mga idol.
Hug na siya na.
Bubuhayin namin yan mga idol, yung lobster na yan. Ang sabi ni Papa. Sana mahal ang kilo niyan. Ayan.
Palihog sa ko sa kuan be.
Pag hindi, uulamin yan.
Silupin.
So ayun mga idol. Natapos na ang ating unang adventure sa net fishing sa gabing ito mga idol, no?
Baka napagod.
So ayun mga idol, mamaya idugtong natin yung area namin sa madaling araw. Sana makarami din. Abang-abang lang mga idol.